Kami po muna ay pupunta sa Kaingin. Titingnan po namin kung pwede na sigaan yung aming kay, yung tinabasan kong kaunti. Kaya po ako may dalang ganito ah. Puspuro. Bunot po na may krudo para mabilis dumikit. Patula po, oho. Malaki. Aba, abat doon may nabuwal ng saging.
Saan?
Oops.
Nadaganan na ang tanim.
Oo. Pati ihuhukay ko at pagkakapangit.
Alin? Ay, nadaganan na po yung aming tanim. Oh, may bumarang saging. Ay, oh. Nadaganan na. Amin pong sisigan ito ah. Dapat pala, dinala ko yung stick. Ano nanay tatanim mo diyan?
Tataniman ko ng mais.
Mais. Tataniman po daw ng mais. Yeah. Hinog na ang lara.
Akin pong ginagahukan tong aking tanim na ampalaya. At medyo mahina po ngayon ang aking mga halaman gawa ng masyado pong maulan. Susubrahan din po sa ulan ang mga tanim kong kuwan, ampalaya. Ngayon lang po medyo gumanda-ganda ang panahon. At may kasunod na namang bagyo. Ako pong ginagahok ang puno.
Baka po naman ito gaganda rin, itong aking ampalayang ito. Kaya aking ginagahukan. Tsaka lalagyan ko po ito ng bayo. Yung bayo, yung kinakapitan. At ano po, ah, kinikisot ang bunga ng ganitong ampalaya ng mga alitap-tap.
Parang maliit yung isang ina.
Ayoko nga itong oh, ah, pipino. Kinakain ng dahon ng alitap-tap. Tulad po nito, oh, pipino. Sira-sira na ang dahon. Kinak kinakain po ng kwan ay yung alitap-tap. Hindi, nandun na, oh, malambot ang lupa. Kaya ito po, oh, naglilipada na itong mga alitap-tap na ito. Hmm. Hindi ko na nahu nahuli itong alitap-tap. Sinisira ang dahon. Kaya ito po, ah, oh, ang alitap-tap. Kinakain ang dahon ng aking halaman.
Oh. Ayan, nagsisiga na po kami. Tataniman po namin ng ano ah, ng mais. Ah, kasi na. Nahirapan po ng init ay kaya gumanayan. Ganito po mga kaisla nangyayari sa aming gulay pag kinikisot. Ayan, ayan oh. Kikisutin na naman. Ayan oh. Sayang. Kaya dapat po ay nababalutan. Oh, madami nang may bunga ay kinikisot. Bibili po mamaya ako ng plastic at namalagyan ko. Oo, sayang. Kinikisot. Pumpo si nanay. Oo ah.